Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw nga po pala ay isa sa mga gusto kong araw at meron tayong pupuntahan. Alam mo, talagang tinitake down ko lahat ng piyestahan dito sa amin at para kakaibiganin ko yung mga magpipiyesta nang may makainan at may magalaan han eh. O di ba libre na yung tanghalian mo ay tapos ay may pabalot pa, charis lang. So, ako nga po pala ay in-invite nitong aking isang friend. Ay ayaw nga po magpa-video at ito po ay talagang mahiyain. Kaya ako'y <laughs> pasimple lang kumuha at nang may maichika sa inyo han eh. Kasama ko nga po pala ngayon itong pinsan ko si Melay na inimport ko pa yan galing sa Las Piñas. Ay titikman daw niya yung mga handaan dito sa piyestahan. At first time niyang maka-attend ng mga ganitong piyestahan. Sabi ko nga libre dito ang kainan. Abay tuwang-tuwa at sabi niya ngayon lang daw siya makaka-experience ng piyestahan dito sa amin. Nag-video-video na nga rin po pala ako sa daan para kahit papano ay alam ninyo na kung sino kakaibigan ninyo at nang mapuntahan nyo din sa piyestahan eh. Medyo mainit nga po pala ngayong araw na ito pero di namin alintana ang init at kami mga gala tapos ay makakakain na naman makakakain ng tanghalian. Ay sabi ko nga dito sa dalawa ay huwag kumain ng umagahan para sulit ang pamimiesta, charis. Alam niyo sa totoo lang, ngayon lang din ako nakaka-experience ng ganitong makikikain sa piyestahan. Ay doon naman sa Maynila, hani, pag ganitong piyestahan, ay kanya-kanya, kanya-kanya kaming kain sa sariling bahay-bahay. Tapos ay social doon, syempre, kapag ikaw pag, pagpiyestahan ganay, eh, abaw, sari-sarili din dapat na handa. Ay dito kaibiganin mo lang lahat kahit plastikan <laughs> para lang para lang meron kang mapiestahan, ganayon. <laughs> Joke lang. Uy ha, yung mga friend ko talagang ano ha, walang plastikan ha, joke lang naman yung sinabi ko. Charis lang yun ha, huwag niyo, huwag kayo maniniwala. Tapos ay dito man din sa amin, kapag ganitong piyestahan, ay napakadaming handa. Aba ay lahat na lang ata ng luto ng baboy ay niluluto. Kulang na lang ay pinaupong baboy. Uy, pinaupong baboy, meron ba nun? So in fairness ah, masarap ang luto ng mga handa nila dito. Salamat nga pala kung sino ka man na nag-invite sa akin, <laughs> charis. Ayaw mo kasi magpakita sa video eh, kaya yun lang. So, maraming salamat at dahil ah, sa sobrang sarap ng iyong mga ulam na at ah, pagkain inihanda sa amin ay talagang kami busog na busog. Ah. Gusto nga namin sana ay dito kami maghapunan na. Ay medyo nahiya naman kami ng konti kaya kami ay nakitanghalian na laang. Salamat sa iyo, shout out sa iyo na nagpakain sa amin. Talagang ikaw ang ah, sasalba sa aming kagutuman. <laughs> Charis lang. And in fairness ha, yung mga handa pala nila dito ay talagang luto nitong aking B F F at talagang ito walang halong biro, masarap siya. Kaya masasabi ko lang sa iyo kung sino ka man na nagluto nito, pwede ka nang mag-asawa. <laughs> Ang kagandahan lang po talaga dito sa amin, pag piyesta sa amin ay nakaugalian na namin dito na maghanda at syempre yung mga kakilala o kahit yung mga hindi kakilala, basta pumasok sa loob ng bahay ay pakakainin ka talaga. Pero syempre nakakahiya din naman na kahit naman sabihin yung makapal ang mukha ko ay nahihiya rin ako paminsan-minsan. Lalo na't, uh, nakikain ka na nga laang tapos ay magbabalot ka pa hani. Kapal na ng mukha na eh. So dahil nga po sa medyo mainit ang panahon, after nga po pala namin makipiesta ay, uh, kami po ay naghanap ng uh, mapapaliguan at uh, sabi nga po pala, naichika nga po pala sa akin ng aking B F F na meron daw dito pinapaliguan malapit sa kanila na libre lang, wala daw siyang bayad.
Ayan, at yan na ang bahay nila ah.
Syempre dahil mga layas kami ay pinuntahan na rin po namin iyon.
Ito yung bahay ng So, dito na tayo ulit. Ang kaunti lang.
Bayan lang. Yan na yung Ano yan, te?
Ipang-vlog ko lang.
Anong gagawin mo diyan?
Tsaa!
Eh, kinakain nila ng hilaw yan eh.
O, tsaang gubat ito. Oh, may tsaang gubat sila.
Kinakain din nila sa Joanne.
So, ito yung tsaang gubat, mga kabalat eh.
Anong gagawin na ito, Tan?
Ah, pinakain ito. Hmm, matamis siya. Tikman mo.
Anong lasa nito?
Matamis nga.
Ay, nalalag.
Do. Tatanong tayo dito sa babae, ah, dito sa bahay. Thank you. So, doon pa sa may banda-banda doon. Ban okay, bye-bye.
Apo. Ah.
<laughs>
Oh, grabe naman zero point.
Wala, one percent na lang itong aking.
Eh, dito ang gitna. Di ka parang talagang picture eh. Siyempre, photographer. One, two,
So, nandito kami sa Pesa. Tapos dun sa banda doon, yun na yung Infanta. Ay, oo, Infanta. Yan, oh, ganda, oh.
one, two, three. Isa pa. One, two, three. Isa pa.
At nakita na nga namin itong resort na ito ah. May nakausap naman kami dito na tao at sabi nga po, ah, libre, kung maliligo lang daw kami at taga dito kami ay libre laang naman daw. At kung magre-rent naman daw ng cottage ay five hundred pesos at sa floating kubo ay one thousand five pesos.
Kubo, five hundred pesos daw ang kanilang, diyan lang naman sa may gilid-gilid.
Mura na rin po yun lalo na't marami naman kayo. At in fairness, ah, maganda itong napuntahan namin.
Eh, libre nila ay one five.
Medyo malalim nga lang po ang ilog kaya kung hindi ka marunong maglangoy, eh meron naman silang life vest na ipasusuot sa'yo.
one five.
Pero since nga nasabi ko ay isa lang naman marunong sa amin maglangoy, ay much better kung hahanap kami na medyo mababaw-babaw at na makapagtabo na lang kami.
Ayan.
<laughs> Charis. So dumayo pa han, magtatabo din laang naman. Eh ito na nga, nakarating din kami dito sa isang resort din dito. Dito rin yun sa malapit dito sa aming pinuntahan kanina.
Gini.
Hindi naman kalayuan dun sa resort na pinuntahan namin. At katulad din po nung sinabi ko kanina, may mga cottages din po dito at floating kubo din sila dito na ganun din po ang kanilang renta.
Hi! Baliktad. Ayan.
Ay kami nakipicture na lang at nakibideo na rin. Alam nyo, eh, da-, kahit taga dito ako ay hindi ko akalain na may mga ganito na nga din po pala sa amin na matatagpuan yung may mga floating kubo, ganyan.
Na
Tas may mga cottages na rin na ganito kagaganda. Tapos ito nga po palang pinaglalanguyan namin ay Agos River. At nakakatuwa lang kasi meron palang ganito, diba, sa amin. So, na-enjoy naman po namin ang aming pamimiesta and at the same time, na-enjoy din po namin ang aming biglaang gala at biglaang paghahanap ng aming maliliguan.
Oh, mga kabalat, ako'y maliligo din. Post bye.
And so that is for today's chika. Maraming salamat po sa inyong suporta. And lagi po nating tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa.
Sarap dito guys, mag ano, mga kabalat.
See you on my next vlog.
Sarap dito yung alam mo yung mag ano lang,
Bye!
Mag-unwind.
hindi lang unwind, kung ba mag